Oh! Hmm, patay. Ay! Ah! Ah!
Wala na kami nakita rin. Hindi na namin nakita rin dito.
Pag balik namin doon sa area kung saan kami na-ambush mga tol.
So, mahirap talaga yung nawala sa paningin namin.
Nagkahiwalay. Ay wala na si Brad Ray doon.
Inambus pa kami doon tol. Gustuhin man namin na balikan siya tol kung makita siya tol.
Muntikan pa kami doon ni ano ni Brad Pidot. Sobrang bilis nila naka ano, naka
Sa takadali brada.
eh, nakalagay ng patibong mga tol. Muntikan pa kami doon nabihitag.
Hindi talaga ako ng pasensya sa inyo tol.
Mga tol.
Tol, kinaya ng katawan ko.
Pasensya talaga sa inyong lahat mga tol kung ano man po yung
Dahil may lagnat din ako tol.
nangyari.
Hindi talaga namin inasahan na ganun yung mangyayari mga tol.
Hindi, hindi po namin kagustuhan yon na, na magkahiwalay po kami.
Magkahiwalay pala kami.
Eh, hindi po siya umabol sa amin mga tol eh. Kaya patawad po sa inyo ha.
At naano rin ako kasi Brad, nahilo ako ah. Ano kasi ako tol, kasi hindi ko pa sinasabi sa kanila na masama yung pakiramdam ko at nagsusuka ako mga tol.
Patawad po talaga sa inyong lahat mga tol.
So, bigla akong nahilo at yung dibdib ko ba ay biglang napipirot ba.
At si Brad Pidot may iniinda ring sakit mga tol. Eh, nilalagnat po siya.
Kaya nahirapan ako sa nahirapan ako sa paghinga.
Brad, pag makababa ta Brad, pa kuan ka Brad.
Sakit ko.
Murag lain ba imong pagkakalintura do, murag na kay ginadala nga sakit.
Pero pipilitin pa rin natin labanan mga tol.
Nga kuan ba dili dili lang kalintura gyud niya kuan ba normal. Ba sige dingge ka ba?
Ipon ko ba eh? Ah.
Sige dingge ka daghan na baglamok no.
Si basta ano Ji, bantay ng likod Ji, kaya ako bantay sa mga ng likod.
Oo.
Yung gusto namin tulo habang nagpapahinga kami.
Mga tol.
Ay, dito humarap sa kabila ko at ako dito naman harap sa ano,
Mga tol no.
likuran niya.
Sana iligtas po si Brad Ray at wala po siya na ano, sana wala po siya na pahamak.
Tulungan niyo po tol. Tulungan niyo po kami. Pagdasal si Brad Ray na walang mangyaring masama sa kanya tol.
<clears throat>
At hindi talaga namin rin inaasahan na mangyayari yun tol.
Nakakalungkot man po. Pero wala tayong magagawa mga tol.
Dahil ano kasi tol, uh, bigla akong nahilo ba.
Nag-alala talaga kami ni Brad Pidot sa kanya. Sana ay
Kaya yun, uh, ano kami ba na
ligtas siya.
ito talaga sa isipin tol na magkahiwalay. So, hindi rin naman namin kagustuhan yun tol.
Pero sisikapin namin mga tol na makita si Brad Ray mga tol.
Balik na tuloy na sa area brad, may gani iwa jud na nagdulag duha.
O gani no.
Tinambangan rin kami ng napakaraming kalaban din tol. Yun, nahirapan kami ba?
Sobrang dami talaga. Ng bandido doon nakaabang sa amin.
Gani no.
Alam nila talaga no, no, babalik tayo no.
Balikon, kinahanglan jud ito balikon si Rejod. Man nga
Sigurado ako mga tol na sobrang dami doon humabol kay Brad Ray.
daghan jud ko kud brato niya. Udayon siya kasunod sa tuwa eh.
Sobrang baho na ng ano ko ba eh.
Sinundan ko kasi si C J tol dahil akala ko na tamaan ba. Hindi ko rin inakala na ha?
Nadagma ko eh. Nadagma ko.
Hindi ko rin inakala tol na
Damage yung una kong, una kong boots oh, na kuwan ba?
mahihilo rin ako. Dahil hindi ko rin naman ha?
Naukang akong boots oy. Naukang akong boots.
O dahil hindi ko rin naman
So yun lang mga tol, makabilitan, makabilisan na tayo ng bago.
inasahan tol. Hindi ko rin sinasabi sa kanila kung may nararamdaman akong masama dahil ayoko rin na mag-alala yung mga kasamahan ko. So, uh, hindi ko naman kayang itago yun dahil uh, nangyari po sa akin ay bigla po akong nahilo. Kaya yun.
Iba nga yung boses ni Brad Pidot mga tol.
Uh, iba yung boses ko ba?
Dahil sa kanyang iniindang sakit.
Nakabantay na may mga nakabantay po ng mga supporters na nakasabay sa tingin.
Mga tol, sana makita natin si Brad Ray. At sana makita rin natin sila Kuya Buds.
So, lalaban pa rin tayo tol. Kahit anong mangyari.
No? Hindi lang po si Brad Ray yung inaano natin.
Dahil pinangako po natin, tutulong tayo kahit uh, ano pa yung uh, darating sa atin na mga trahedya o ano,
Hindi sila Kuya Buds po mga tol. Panginoon na po yung bahala kay Brad Ray mga tol. Lalo na po sa amin. Panginoon na po yung bahala.
pagkakataon na sana natin yun ay nabuo tayo.
Hmm?
Pagkakataon na sana natin yun, nabuo tayo.
Oo nga eh.
Tatlo tayo nagkasama. Naghiwalay, naghiwalay tayo
Sobrang saya na na sana ng ano natin, samahan. Pero wala tayong magagawa, Brad.
Grabe.
Eh, hindi, hindi naman natin yun, ano.
Hindi oh.
Wala tayong magagawa dyan. Eh, pero sige lang. Alam kong hindi yun pababayaan ng Panginoon si Brad Ray.
Wala ko. Laban pa rin tayo tol. So, kaya mag-alala kay Brother Tol. Alam po naman natin, hindi rin siya pababayaan ng Panginoon. Gagabayan din siya ni Lolo Ambo.
Yan, sobrang baho na natin mga tol.
So, nag-ilis na kay kuno kay basin puro mo ni hinungdan sa kuwa ba nga kanang singot bitaw nga mauga bitaw.
No? Sige lang kay
Panalangin niyo po kami mga tol na sana ligtas po tayo. Kung ano nangyari sa aming masama ni
eh, sobrang pangit na ng ganitong ano ko. Pangit na ning ako nga niyon.
Ang tatlo kong ano, buksan ko.
Sobrang takbo natin. Ito pa yung binigay ng tagahanga natin to.
Nung una mga tol, marami yung ganitong ano sa amin.
Yung mask na ito.
Pero nung ano na, eh, ano eh,
Kasi nakikita nyo tol, yung mata ko rin ay sabi rin nila E G sa akin, yung mata ko ay ano na ba, na, sa tao Tagalog ng ni, ni lalom brad, ni lalom.
may mga jersey kami na Kuya Buds, pero mas ano yung may bago na namang jersey ba? Ha?
Lumalim na yung mata ko ba?
Hmm. May tarong tulog oy.
Ah.
Oy, tarong tulog.
Tarong tulog na. Nagkasakit pa tayo tol. Eh, napamampugoy ko ang Reggie. Kung may kwarta diri ah.
Hmm.
Kaya may natag sa kwarta niya, hindi na pambibili.
Tapod rin sa kuwapod.
Pag daan kami ng tindahan tol kasi kung babalik kami sobrang layo na talaga.
Pero kaning ako adri ah, kuha na lang ni ako adri brad.
Baka may mangyari pa sa amin masama.
one hundred kapin. Ya mahal ba yung tubig diyan no, tag seventy-five. Katong one liter, one ay tag seventy-five.
So sa ano palit na mo pinta man. Tapos di mo parehas ang kuan gud. Daan ito one hundred ito.
Hmm.
Pinta seventy-five kung tubig dito. Sobrang mahal talaga at iba-iba kasi yung brand ng tubig. Yung iba baka nakuha lang nila sa sapa ba o ulan lang ba.
Mo lagi.
Baka sakali na lang po kami tol na makita kami na tindahan ay bibili talaga kami ng gamot. Kasi may tira pa naman na tira kami dito sa ano namin.
Hmm.
Yung nagbigay sa amin ng pangalawang araw na pambili namin ng pagkain.
So, ngayon, magdasal tayo mga tol para sa ating kaligtasan.
May natira pa naman kahit pa paano. Ano lang yung ibili namin to.
Talagang hindi natin ito ginusto pero nangyari kasi mga tol eh.
Yun na. Tuyo na din. Ah!
Hmm?
Hindi.
Hmm?
Kira ka.
Pero man.
Hmm.
Luya lang ko ba na, nawala. Mao pa'y pagkita muna to god. Nya, ano na po ito nitabo. Pero hindi naman natin ginusto yun. Wala namang may gusto dun sa nangyari.
Nang may gusto sa nangyari. Si Buguro taga may J, hawan ra mo ganito relax aja. Ito sa ko na.
So, dikit-dikit to kamay.
Bakit kita ito gamay kay Kung ito ba?
Si Bradre, dapat ito pagkaon si Bradre dito. Ha? Patay.
Anak ko dili na plastic na dito. Kahit nagayag.
Ibahin ko na mo kuya. Ibahin ko na
Ang
kaon. Eh, ngayo man pud siya ba.
hmm.
Sabi ano, sabi ano tulog ko niya, di ba siya di ba siya gahilabot aning bag nako. Kaya na ba yung mga importante po dani. Mo nang
Ay yun, nagbiyahe yun kay
yatag na lang nako sa iya ang kuan.
kay Kuya Bads pabiya ng bag, no.
Kaya yatag na lang nako sa iya para kung matulog, kung matutulog kasi ako tol, kung gugutumin sila, di doon na lang sila kukuha sa sa
Yan mga tol. Sana makabili na si Brad Pidot ng bag niya.
ano.
No?
Pag makasahod ako, bibili talaga ako ng bago.
Hmm.
Talaga yung punteriya ko.
Ganitong bag, ganitong bag oh. Ganda naman yan.
Mahal man daw yan, sabi ni Brad.
Hmm?
Mahal.
Hmm.
May binigay ka namang bag sa akin, pero kaso lang, konti lang kasi yung malalagay doon tol. May binigay namang bag si E J sa akin. Pero konti lang yung kuan, mabutang, wag gamay ra ang mabutang.
Hmm.
Di pwedeng pang ano dito sa bundok.
Mas ganda, mas maganda yan. No? No? Sobrang daming lamok dito mga tol.
Bilang Brad. Tampo na lang yun na ito nga makita to si Brad Ray.
Delikado talaga yung sitwasyon natin dito sa bundok.
Kaya screen na namin tol na makita yung mga kasamahan namin, pero sinusubok talaga kami ng tadhana.
Yung mm,
Pero kontakin natin si Ray mamaya, G.
mm.
Kontakin natin ba? Makahanap tayo ng signal na malakas-lakas, kontakin natin.
Sana nga may signal rin siya kasi kung wala siyang signal, hindi rin natin siya makontak.
Pero may signal naman dito tol, pero mahina. Mahina yung signal ba? Kung mata G, nag-uwi egg bags no?
Mm. Dugay ka matulog ko bay.
Hmm?
Dugay dugay ka matulog.
Di lain dyan ako paminaw G.
Mao ganin no magmata-mata man kana kay lain na yung paminaw.
Lamata kay muubo ko, sakit man kay ko, munya muot ra kay tong dughan ba.
Nya nya imong giingon pid sa ko gina kay sakit imong tutunlan. Yung yung dito niya mga tol, oh, masakit to dito yung ano niya.
Sakit nga lamunan ko ba masakit tol.
Yung
Mutulon bitaw ko di dili man sa tunsil kay tunsil makabalon ta na.
mm,
Ya unsa man to sakit akong tutunlan nga huot akong dughan nga nalipong ko.
basig buntis ka Brad.
Ah.
Buntis ka.
Buntis naman na no.
Sige, buntis ka ba?
Sige, kung suka po bay.
Nabuntis ka ba?
Kasi may papa ni ikaw.
<laughs> Siguro. <laughs> Buntis siguro ka ba?
Kuha, kuha pa namin nagbiro tol.
Yeah, mas maganda kasi yung ganyan eh. Yung pampatanggal rin ng stress.
Bagay.
Hmm. Yan.
Lungkot talaga ako sa nangyari bay.
Salamat. Salamat talaga sa yung ano mo, bro, sa yung kabutihan.
Hindi ma. Sukad karon bro na itawagan na to.
Hmm.
No, okay ra magasi mo ah.
Hmm.
Magkakamalain.
Dili.
Ikaw akong turing bud mo haji, mura ra tigag manghod ji.
Uh,
Eh siguro punta nagkalayog edad. Pila edad nimo ji?
Shutsu.
Ano ji maguwang jud ko sa mo gamay ji.
twenty-four yung edad.
Hmm. Ya.
Kano sa birthday nimo, Brad?
February pa.
February.
February five pa.
February five. Kapit na.
Dugay pa to.
four months na lang.
Sutuig.
Ay, kuan day. five months siguro.
twenty-five na ko na. Tiguang na.
Tiwang na ha. Ako mag twenty pa ko. Yung mag nineteen. December. December thirty.
Kahit, kahit matanda na tayo tol, patuloy pa rin tayong lalaban sa samahan tol.
December thirty mga tol. Birthday ko mga tol. Sa bata, bata pa tayo pero ganito na yung tinatrabaho natin.
Kapalaran na kasi natin to bro.
Mm, pero walang problema yan kasi
Iba yung at least yung trabaho natin ay marangal at wala tayong tinatapakan na tao.
uh, alam naman natin yung mga ano dito sa bundok.
No?
Oo.
Yung ginagawa natin, marangal to.
Yan, yan yung ano. Yan yung maganda talaga.
Wala tayong tinatapakan na tao. At least tayo, dito tayo sa bundok, tumutulong tayo sa mga nangangailangan ng tulong natin.
Mm. Mm, wala wala tayong dinadamay man na ibang tao. Sa mga gustong tutulong lang sa amin mga tol, lang, yan lang yung ano namin.
Kung gusto natin tulungan tol, kung tutulong sila sa atin, kung tutulong rin tayo sa kanila. Basta magkaintindihan tayo tol. Pero kung ayaw rin,
At least kami, tumutulong talaga kami galing sa puso.
tulong tayo. Kagaya ni Kuya Bads, yung ugali ni Kuya Bads, kailangan natin sundin yun. Kasi sobrang bait ni Kuya Bads sa atin.
Mm.
Kailangan yun yung pagmanahan natin.
Oo.
Kung ano yung kabaitan na binigay ni uh, Kuya Bads sa amin mga tol,
Kung ano yung kabaitan na pinakita niya sa atin, kung ano yung ugali niya, yun yung dapat nating anuhin.
susundin natin. Sundin.
Mm.
Ito rin po pala kang ano tol, ang uh, Tichi at uh, Mama Vilma at
Oh, may mama na pala si Pidot mga tol.
uh, Mama Angel, may Mama Ate Jennifer at kay uh,
Yeah, bro, Pidot. Mm, yan. Yan.
Lynn at saka uh, Ate Bibit,
Shout out sa lahat ng mama ko dyan. Shout out sa lahat ng papa ko dyan.
uh, uh, Mama Vicky. Uh, mag-ingat po kayo palagi kung nasan po kayo ngayon.
Shout out sa lahat ng tita ko dyan.
At lahat-lahat po ng sumusuporta, uh, shout out po sa inyong lahat.
At tito. Yan.
At lagi niyo pong tatandaan, uh, mahal na mahal po namin kayo at mag-ingat kayo kung nasan man kayong lupalop ng mundo.
Okay, share po ng video na ito mga tol. Psst, psst. Tingo nga, tingo.
Kaya,
May singgit.
sus kung hmm.
Brad. Tara, tuloy tayo sa paghanap kay ano. Kasi kung
Tara tayo
ah, saan, saan tayo dadaan? Dito, dito.
Tayo baba.